Mga busing, nakita nyo tong talong na to mga busing. Ito sobrang tanda na to. Ano, ito yung mga pinutulan. So ngayon, ang video natin ay pabungahin natin to. Pero yung talong na ito busing ay stripe yan. Hindi yan katulad no, no, na medyo violet. Ito lang yung gawin natin ng busing. Ito, nakita nyo to. Ito ay abono. Complete at saka potassium. Ito yun mga busing. Ito lang yung gagawin natin mga busing. Ito yung puno niya. Tapos dito tayo magbutas. Dito natin ilagay yung abono. Yan. Yan. Pagkatapos natin mailagay, tabunan na natin. Ito yung magsilbing pangpataba niya at pangpabunga. Yung potassium kasi mga busing, pangpabunga talaga yon. Tapos yung complete ay meron siyang fourteen percent sa pampabunga, sa dahon, at saka sa ugat. Yan o, kita nyo ito mga busing, sobrang tanda. Kita nyo. Yan, tandaan nyo yan mga busing. Walang kadahon-dahon. Ay, mayroong, meron pang konting mga dahon mga busing. Hindi naman siya dumula. Pero matanda na talaga siya. Yan o, patay na. Hmm. Kaya yung mission natin ay pabungahin natin, padamihin natin yung yung dahon niya. Yan. Yan lang mga busing. Sana magustuhan nyo yung video ko. At abangan nyo to mga busing. Uh, i-upload ko yung epekto sa ating paglagay ng abono. After fifteen days, ito may bunga na siya. Ito, malaki na yung bunga niya. Oh. Yan oh. Kita nyo yan. Patay na yan. Tapos yan oh. May mga bunga na siya. Ito. Yan. Yan dito bawat sanga may mga bunga na. Ito. Kita nyo to na yung bagong sibol to eh. Yan oh. Dito lang natin nilagay yung abono. Ito, kayin natin. Yan oh. Yan oh. Ayan yung abono. Tabunan lang natin. Ayan. Sa ngayon, ito pa yung update niya. Tapos may bunga na. Yan. Yun lang. Maraming salamat.